Magandang araw. Para sa araw na ito, ating tatalakayin salita ng Diyos ay hango mula sa Luke chapter thirteen, verses twenty-four to twenty-eight. Strive to enter through the narrow door, for many, I tell you, will seek to enter and will not be able. Once the head of the house gets up and shuts the door, and you begin to stand outside and knock on the door, saying, Lord, open up to us. Then he will answer and say to you, I do not know where you came from. Then you will begin to say, We ate and drank in your presence, and you taught in our streets. And he will say, I tell you, I do not know where you came from. Depart from me, all you evildoers. Verse twenty-eight, in that place there will be weeping and gnashing of teeth when you see Abraham and Isaac and Jacob and all the prophets in the kingdom of God, but yourselves being thrown out. May the Lord bless the reading of His Word. Dito sa ating mga binasang talata, kapansin-pansin, ipinakita ng Panginoon ang pagkakataon na may mga kakatok sa pintuan at hindi na maaaring makakapasok sapagkat sila po ay napagsarahan na po. Paghahanap ng kaligtasan ay kinakailangan ng concentration. Kinakailangan meron tayong desire na talagang makaniig natin, makapiling natin ang ating Panginoon. If you notice here, sa verse twenty-five, ang sabi nga po dito, Panginoon. Remember, ang mga taong ito na napag-iwanan ay ang tawag pa rin nila sa Diyos ay Panginoon. Sabi na, Panginoon, buksan niyo ang pintuan. Ano po ang sagot ng ating Panginoon Diyos? Ang sagot ng ating Panginoon, hindi ko kayo kilala. At nagkaroon po sila ng justification. Sabi nila, Panginoon ay nakisalo sa iyong piging. And in fact, Panginoon, habang kayo'y nangangaral, naririnig namin kayo sa mga kalye. Kapansin-pansin dito po na ang mga taong ito ay walang personal na ugnayan sa Diyos. Kilala nila yung Panginoon. They acknowledge who God is. Alam nila, naririnig nila yung salita ng Diyos. Ngunit ang linaw-linaw ang sabi ng Panginoon, hindi ko kayo kilala, hindi ko kayo mga anak. Ayun po ang linaw po noon. Kaya nga po, nung sumunod pa po, habang sila'y nagpapaliwanag, inulit-uli ng ating Panginoon yung kanyang unang sinabi, I tell you, I do not know where you came from. At dinagdagan pa po ng ating Panginoon, ito po ay naka all capital letters. Ang sabi niya po, depart from me, all you evildoers. Ibig sabihin po noon talagang in-emphasize ng ating Panginoon. Alam niyo mga kaibigan at kapatid, ang paanyaya ng ating Panginoon na tayo ay kanya makapiling, tayo ay maging kabilang ng kanyang kaharian, ng kanyang pamilya ay meron pong hangganan.
Kaya habang na meron po tayong pagkakataon na lumapit sa Kanya, habang tayo po may pagkakataon pa po na makinig sa Kanyang salita, remember yung sinabi po niya sa Revelation three twenty? Ang linaw po, ang sabi po niya, "Behold, I stand at the door and knock. If anyone hears my voice," ito po yung pag narinig po natin yung kanyang tinig at binuksan po natin yung ating puso, sabi po niya, "I will come in and dine with him and he with me." Ito po yung fellowship na hinahanap po ng ating Panginoon. Ito yung pong, yung pakipag-ugnayan po sa Kanya, yung pakipagrelasyon sa ating Panginoon na Kanyang minimithi, na tayo po'y magkaroon po ng fellowship sa ating dakilang Panginoon. Tandaan po natin, entering the narrow door is not easy. Di ba? Makitid po yung pintuan. Kailangan po natin magkaroon po tayo ng earnest desire na makilala po ang ating Panginoon at masunod ano man ang kanyang mga alituntunin. Hindi po katulad po ng mga napagsarhan na ari, maaari nilang kilala ang Panginoon but at a distance. Wala po silang personal na ugnayan, wala po silang personal po na pakipagsalamuha sa ating Panginoon. Kaya nga po mga kaibigan at kapatid, ito po ay paalaala po sa atin na ang lahat po ng bagay ay mayroon pong hangganan. Kaya habang mayroon pa pong pagkakataon na tayo po ay makapasok sa pintuan ng ating Panginoon, it may seem a narrow gate, pero ito po kitid na pintuan, ang kanyang dulo po nito ay buhay na mapagsawalang hanggan. Kung kayo po ay nanonood at maaaring nakikinig ng video na ito, hinihiling ko, ikayo po ay pinaanyayahan ng ating Panginoon. Buksan mo ang pintuan mo, magsisi ka na sa iyong kasalanan, talikuran mo na ang buhay na ikaw ang nasusunod, ikaw yung naghahari. Hayaan natin ang Panginoon Hesus na siya pong lumikha ng langit at lupa, ang siya pong manguna po sa atin, ang siya pong magbibigay po ng gabay sa atin upang sa gayon ang buhay natin ay maging buhay na may kasaganaan, ang buhay na mayroong kasiyahan na walang kahalintulad anumang bagay sa mundong ibabaw na ito. Yung reminder po sa atin ng ating Panginoon, huwag po nating sayangin po ang pagkakataon. Kung kayo ay nanonood ng video na ito at hindi niyo pa naranasan ang kaligtasan na nagmumula sa Panginoong Hesukristo, ang Panginoong Hesukristo na nag-alay ng kanyang buhay, namatay sa krus at muling nabuhay upang tayo ay magkaroon ng kaligtasan, upang tayo ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. Kapatid, kaibigan, napapanahon na. Isuko natin ang ating buhay. Sundan niyo ako sa panalangin ito at akuin mo ang panalangin ito. Ito yung panalangin mo sa harapan ng ating Panginoon. Panginoon, maraming salamat sa iyong paanyaya ng buhay na walang hanggan. Panginoon, humihingi ako ng kapatawaran sa lahat ng aking mga kasalanan na nagawa.
Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap si Jesus bilang personal na Panginoon at Manliligtas. Mula sa araw na ito, maghari ka. Ikaw na po ang maging Panginoon ng aking buhay, ng aking puso. Ito ay aking panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen at amen. Manatili tayong nananalangin. Panginoon, maraming salamat po sa lahat po ng tumanggap kay Jesus bilang personal na Panginoon at Manliligtas. Amang Banal, kayo po ang magpapatuloy ng anumang sinimulan niyo sa puso ng bawat isa. Hinihiling ko ang patuloy ng pagkilos ng Banal na Espiritu pang sa gayon. Ang kanilang buhay pananampalataya ay lumago at ito po ay maging mabunga. Ito po ay aming samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at amen.